Dumating na nga yung ating gunting at bonsai material. At J and T Express na ang courier ng ating seller. At Friday nga, April nineteen, pinadala ito ng seller. At dumating nga ng April twenty. At ganoon na ito kabilis. At galing nga ang ating parcel sa San Juan na may Morong Rizal. Papunta nga ditong Baguio. At ito na nga yung napili nating gunting. Mukha naman siyang maganda. At mukha ring matalim. At ito na yung pinakaabangan ko, ang bonsai material. Ito nga ay isang hibiscus Taiwan. At ito nga ang kauna-unahang hibiscus ko. Hindi ko pa alam ang ugali ng mga hibiscus. Hindi ko rin alam kung kaya niya ba ang klima dito. Kaya susubukan natin kung kaya nito mabuhay sa malamig na klima. At agad naman natin itong itatanim. At training pot muna ang gagamitin natin sa kanya. Dito ko muna siya bubuhayin. At dito pag fully recovered na siya, ililipat naman natin sa mas malaking training pot. At siyempre ito ang gagawin nating mother plant. Dito tayo kukuha ng mga cuttings o grafted para sa ating mga bonsai material. At lalagyan nga natin ito ng tag. At April twenty nga ang kanyang pagkakatanim sa paso. At diligan na natin para sa kanyang muling pagre-recover. At ito na nga ang ating bagong material, ang Hibiscus Taiwan. At aabangan natin ang susunod na kabanata para sa material na ito.